إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Tumutugon lamang ang mga nakaririnig, ang mga patay ay bubuhayin ni Allah pagkatapos tungo sa Kanya sila pababalikin.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Nagsabi sila, bakit kasi walang ibinaba sa Kanya na isang tanda mula sa Panginoon niya? Sabihin mo, tunay na si Allah ay nakakakaya na magbaba ng isang tanda, subalit ang higit na marami sa kanila ay hindi nakakaalam.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Walang anumang gumagalaw na nilalang sa lupa ni ibong lumilipad sa pamamagitan ng mga pakpak nito, malibang mga kalipunang mga tulad ninyo. Wala kaming pinabayaan sa talaan sa anumang bagay. Pagkatapos tungo sa Panginoon nila, kakalapin sila.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم.
Ang mga nagpasinungaling sa mga talata namin sa Quran ay mga bingi at mga pipi na nasa mga kadiliman. Ang sinumang luluobin ni Allah ay makatarungang magliligaw siya rito, at ang sinumang luluobin niya ay maglalagay siya rito sa isang landasing tuwid.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Sabihin mo, naisalang-alang ba sa inyo kung pumunta sa inyo ang pagdurusa mula kay Allah o pumunta sa inyo ang huling sandali? Sa iba pa, kay Allah ba kayo dadalangin kung kayo ay mga tapat?
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bagkus sa kanya kayo dadalangin sa kapapawis siya sa idinadalangin ninyo sa kanya kung niloob niya at kakalimutan ninyo ang itinatambal ninyo.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Talagang nagsugo kami ng mga sugo sa mga kalipunan bago mo pa sa ka nagpataw kami sa kanila ng kadahupan at kariwaraan nang sa gayon sila ay magpapakumbaba.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Ngunit bakit kasi hindi? Noong dumating sa kanila ang parusa namin, sila nagpakumbaba, subalit tumigas sa mga puso nila at ipinang-akit sa kanila ng demonyo ang dati nilang ginagawa.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Kaya noong lumimot sila sa ipinaalaala sa kanila, ay nagbukas kami sa kanila ng mga pinto ng bawat bagay hanggang sa nang natuwa sila sa ibinigay sa kanila, ay dumaklot kami sa kanila ng biglaan, kaya biglang sila ay mga nalulumbay.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Kaya pinutol ang kauli-hulihan sa mga taong lumabag sa katarungan. Ang papuri ay ukol kay Allah, ang Panginoon ng mga nilalang.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Sabihin mo, nagsaalang-alang ba kayo kung kumuha si Allah sa pandinig ninyo at mga paningin ninyo at nagpinid siya sa mga puso ninyo? Sinong Diyos na iba pa kay Allah ang magdudulot sa inyo nito? Tumingin ka kung paano kaming nagsasari-sari na mga tanda pagkatapos sila ay lumilihis.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Sabihin mo, naisalang-alang ba sa inyo kung pumunta sa inyo ang pagdurusa mula kay Allah ng biglaan o lantaran? May ipinahahamak pa kaya kundi ang mga taong tagalabag sa katarungan?
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hindi kami nagsusugo ng mga isinugo kundi bilang mga tagapagbalita na nagagalak at mga tagapagbabala. Kaya ang sinumang sumampalataya at nagsasaayos ay walang pangamba sa kanila, ni sila ay malulungkot.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Ang mga nagpasinungaling sa mga talata namin sa Quran ay sasaling sa kanila ang pagdurusa dahil sa dati silang nagpapakaswail.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Sabihin mo, hindi ako nagsasabi sa inyo na taglay ko ang mga imbakan ni Allah. Hindi ako nakaalam sa nakalingid. Hindi ako nagsasabi sa inyo na tunay na ako ay isang anghel. Hindi ako sumusunod maliban sa ikinakasi sa akin.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Sabihin mo, nagkakapantay kaya ang bulag at ang nakakikita? Hindi ba kayo nag-isip-isip?
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Magbabala ka nito sa mga nangangamba na kalapin sila tungo sa Panginoon nila. Walang ukol sa kanila bukod pa sa kanila na anumang katangkilik ni mapagpamagitan nang sa gayon sila ay mangingilag magkasala.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Huwag kang magtaboy sa mga dumadalangin sa Panginoon nila sa umaga at dapit hapon na nagnanais ng ikalulugod ng mukha niya.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Walang kailangan sa iyo na pagtutuos sa kanila sa anuman at walang pagtutuos sa iyo na kailangan sa kanila sa anuman para magtaboy ka sa kanila para ikaw ay maging kabilang sa mga tagalabag sa katarungan.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Gayon kami tumutukso sa ilan sa kanila sa pamamagitan ng iba pa upang magsabi sila, ang mga ito ay nagmamagandang loob si Allah sa pagpatnubay sa kanila sa gitna namin. Hindi ba si Allah ay higit na maalam sa mga tagapagpasalamat?
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم
Kapag dumating sa iyo ang mga sumasampalataya sa mga talata namin sa Quran, ay sabihin mo, kapayapaan ay sumainyo.
كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Nagtakda ang Panginoon sa inyo sa sarili niya ng pagkaawa ng sino mang gumawa kabilang sa inyo ng kasagwaan dahil sa kamangmangan, pagkatapos nagbalik loob matapos na nito at nang saayos, tunay na siya ay mapagpatawad, maawain.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Gayon kami nagdidetalye ng mga tanda at upang magpalinaw ang landas ng mga salarin.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Sabihin mo, tunay na ako ay sinaway na sumamba sa mga dinadalanginan ninyo bukod pa kay Allah. Sabihin mo, hindi ako sumusunod sa mga pithaya ninyo. Naligaw nga sana ako sa makatuwid at hindi sana ako kabilang sa mga napapatnubayan.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Sabihin mo, tunay na ako ay nasa isang malinaw na patnubay mula sa Panginoon ko at nagpasinungaling kayo rito. Hindi nasa ganang akin ang minamadali ninyo. Ang paghahatol ay ukol kay Allah lamang. Isinalaysay niya ang katotohanan at siya ay ang pinakamainam sa mga tagabukod.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Sabihin mo, kung sakaling nasa ganang akin ng pagdurusang minamadali ninyo, ay talaga sanang napagpasyahan ang usapin sa pagitan ko at ninyo. Si Allah ay hindi maalam sa mga tagalabag sa katarungan.